Ayun, what's up mga kapitbahay? Welcome back naman sa channel, no? Okay, so today mga kapitbahay, ang video natin for today is isi-share ko naman sa inyo. Meron kasi tayong, dun sa last video natin, meron kasi tayong bagong empleyado, di ba? So nag-request po siya ngayon na kung pwede daw magpa-add ng scan folder. Okay, so yan yung isa pa rin sa mga task ng isang IT support na ginagawa every daily kapag may mga request yung user. So automatic si technical support or si tech support ang gagawa niyan. Automatic, i-request lang nila sa system and then i-approve ng supervisor, automatic gagawin na sa ticket ni tech support. Okay, so ayan. So ano nga ba ang sinasabi natin na scan folder? Okay, so dito sa amin mga kapitbahay, yung scan folder na nilalagay namin sa desktop, meron kasi kaming IP printer na Sharp. Doon ini-scan yung mga hard copy or like kunyari yung mga hard copy na nakaprint sa bond paper na galing sa mga client, tapos need ng user or need ng mga employee na isend through email. So yun po yung folder na yun, doon na pupunta yung mga scan na for example, ikaw client kita, i-send mo sa akin through messenger yung isang file na hard copy na nakaprint sa bond paper, isa-sign namin. Tapos kung gusto mo na ibigay namin sa iyo pabalik na may sign na through soft copy, ini-scan namin yon, ini-scan namin sa Sharp printer para isend sa email. Yan yung sinasabi namin na scan folder. So ngayon, mag-a-add tayo. I-share ko sa inyo, ituturo ko sa inyo kung paano mag-create ng folder dito sa desktop, saka paano siya i-connect dun sa Sharp printer, IP printer namin, para kapag nag-scan si user, lahat ng mga in-scan niya pupunta dun sa scan folder niya sa desktop niya. Okay, so ito mga kapitbahay, hindi to centralized. Every user namin dito, every computer, mayroong scan folder na kunyari, mag-i-scan ka, isi-select mo lang yung name mo doon sa printer, tapos click scan, automatic ang soft copy na in-scan mo na paper pupunta doon sa scan folder mo sa desktop. Kaya hindi ka na mahihirapan, pwede mo siyang i-sort, pwede mo siyang i-keep, or pwede mo rin i-delete, depende na po yun sa user namin. Yan yung ginagawa namin dito. Ayan, okay? So, yan yung topic natin for today. I-share ko sa inyo dun sa mga tropa nating IT baguhan. Ayan. So, bagong lahat, don't forget to hit that subscribe button saka share para masaya, okay? So, ngayon, ipapakita ko sa inyo yung actual printer. Ano nga ba ang mukha ng Sharp printer namin. I-share ko dun sa mga hindi pa familiar sa ganitong printer. Ito yung ginagamit namin para mag-scan ng mga hard copy na file para pwede namin i-send through email yung mga soft copy. Okay? Let's go! Ayan mga kapitbahay, eto unang-una, nandito tayo sa desktop na yan. So ngayon, unang-una, papakita ko sa inyo kung paano mag-create ng folder dito sa desktop na user. So ito mga kapitbahay, eto, meron tayong mga existing. Ito kasi yung isang PC ko na to is, yung iba kasi na naka-laptop, minsan nag-error kapag nadi-disconnect sa wifi or minsan hindi siya nakakonect sa scan folder. Kaya ang ginagawa ko, yung PC ko mismo dito sa office, ginawa kong scan folder nila.
Ayan, naka-share lang, tapos minamap ko lang sa kanila. So ngayon, for example, yung isang user naka-desktop. Ano nga ba ang unang-una mong gawin? So punta ka lang dito, desktop, kahit saan mo gusto ilagay, pwede naman yan. Scan folder. Ayan. For example, ito, create ka lang ng isang scan folder dyan. Okay? Ayan, ito yung folder niya. Ang gagawin mo, right click mo lang. Ayan, properties. Tapos punta ka lang dito sa sharing. So, ito yung requirements ng Sharp. Punta ka lang sa sharing, share mo. Tapos ito sa advanced, share mo lang yan. Tapos permission, click mo lang yan lahat. Ayan. Kunwari, naka-domain ka, automatic. Ayan, ganyan. Tapos, punta ka ulit sa properties, security. Dapat meron siyang everyone. Kasi mahigpit si Sharp eh. Ayan. Yung everyone na yan, check mo yan. Okay, kung naka-domain ko naman, i-add mo lang siya sa domain, okay na siya. Yan. So, ibig sabihin, yung folder na to, naka-share na yan. Ayan. Naka-share na yan. Kasi kunwari, naka-domain ka, automatic, sa shared folder, pwede mo naman to i-diretso doon. Doon ka na lang mag-create. Pero sa ngayon kasi, ito, ang ginagawa namin per desktop para hindi mahirapan. Ayan, naka-everyone na yan, naka-share na, naka-ganyan. So, after mo ma-share yan, syempre, check mo muna yung sharing capabilities ng PC mo. Punta ka lang dyan, manage advanced sharing. Dapat ito, dito mga kapitbahay. Dapat dito sa private, yan, naka-turn on yan. Yan, yung dalawa na yan. Tapos ito, naka-turn on din yan. Turn on mo lahat para di mahirapan. Tapos dito, naka-turn on yan. Tapos dito, yan. Tapos ito, kunwari, i-turn on po yung password. Minsan nagkakaproblema, hindi siya nadedetect. Kailangan i-turn on mo yung password para mabasa <clears throat> ni printer na secured, na parang kailangan ng authentication. Kaya dapat naka-check yan. Ayan. Tapos save mo lang. Tapos after nyan, pagkatapos mo na okay na lahat, puntahan mo lang yung IP ni printer mo. So ito yung IP ng printer namin. 22. Ayan. So ito yung Sharp namin. Ayan. So pag pumunta ka rito sa address book, ayan. So magki-create ka lang dyan. For example, yan. Dami ng user nito. Ayan. Lahat ng mga user na yan, mayroon niyang shared folder yan. So ang gagawin mo lang, create ka lang dyan. Create ka rito. Add. Ayan, add. So dito, sa address type, pwedeng email, diretso email, pwedeng FTP, pwedeng desktop, pwedeng network folder. So, ang gagawin mo, kasi ang folder mo na ginawa, i-share mo. Kunwari, may file server kayo, pwedeng ganito. Ayan.
Tapos, dito, required name, lagay mo lang ng test server. Ayan. Tapos, yan. Ganun lang, test server lang, tapos naka-network folder. Tapos dito, sa required path, yung path nito is yung, ano, ito. Ayan. Pag pumunta ka dyan, right click mo lang, properties, tapos click mo lang yung sharing na to. Ayan. Tapos ito yung ika-copy mo. Ayan. Copy. Pag na-copy mo na yan, punta ka lang dyan, tapos dito. Yan. Tapos dito, sa username, kailangan mo i-customize yung password. Dito, ang username, usually, ang nilalagay ko is administrator account ng desktop para hindi ka magkakaproblema sa authentication. So, ilalagay mo lang yung password mo dyan. Yan, lalagay mo lang yung password mo dyan. Tapos, submit mo lang. Yan. After mo masubmit, pag tinignan mo yan dito, ayan, test sa T. Ayan, nandito na siya. Okay, so, pag nandyan na siya, kapag pumunta ka doon mismo sa actual printer, pag kinlik mo yung address book doon sa touchscreen niya, makikita mo na yung pangalan mo ron. Isa-select mo lang T, sa letter T. Ayan, makikita mo na siya doon. Okay, so ganun lang kasimple mga kapitbahay. Ganun lang yung pag-create ng shared folder na scan folder dito sa Sharp na to. Meron tong isang app na ini-install pero nire-recommend ko na kahit wag na kasi minsan nagpuputol-putol sa experience ko. Kaya ang ginawa ko na lang is shared folder na lang. Ayan, shared folder na lang, tapos ipo-point mo lang siya doon. Tapos okay na. Ganun lang kadali mga kapitbahay. Sobrang easy to manage, easy to share a scan folder. So ayan. So sana may natutunan na naman kayo ngayong araw mga kapitbahay. Ayan. So ganun lang yung process namin dito kapag nag-create kami ng scan folder. So ayan. So thank you so much for watching. And then sana may natutunan kayo. Kung mayroon kayong natutunan, please don't forget to hit that subscribe, like, and share. And then stay tuned mga kapitbahay sa mga susunod nating vlog. Maraming salamat sa suporta. God bless us all and peace.